Ayan mga kasuke, kasama ko yung mga bigatin dito sa Imus Market. Ha? Ayan. Isa, isa rin ta sa bigatin dito sa Imus Market mga kasuke. Ha?
Bigatin talaga, puwet pa lang.
Hindi kayo nama, hindi kayo namamalengke sa Imus kapag hindi nyo to nakikita ang tatlo na yan. Ayan ang mga big boss dito. Ayan. Ha?
Oh, bigatin.
Kaway-kaway sa mga big boss dyan.
Bigatin kasi, puwet pa lang ni Margot, mabigat na.
Ha?
Tingnan mo puwet ni Margot.
Three, two, one.
Laka nyo ma'am. Gatate. Ayan mga kasuke, isang magandang hapon. Ayan, magandang hapon mga kasuke. Araw tayo ngayon ng linggo. Ayan ah, marami pang tao mga kasuke. Bising-busy si ate, oh, ang daming dala-dala. Ay ma'am, ninyog lang ka po, busing. Gata busing. Ano hanap sir, uling? Tokwa busing. Ayan mga kasuke, ayan, magandang hapon, magandang hapon. Ayan, marami ng tao. Shout out dyan sa mga laging namamalingke dito sa Imus Market.
Laka niyo, ma'am. Ayan mga kasuke, magandang hapon, magandang hapon ha.
Ayan, bali mga kasuke, pagabi na.
Sa inyo, ma'am?
Marami na pong customer dahil nagdaratingan na sila mga kasuke. Oh. Ayan, sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po.
Ayun oh.
Ah. Isda mo te. Yun, ano to, isda ng tulingan?
Tulingan.
Kano kilo? three hundred, grabe ba? Muro. Ay, busing, ano hanap? Babae? Dalagang bukid?
Pag tumawa kasi, lintikan man lang.
Ayan mga kasuke, oh. Walang masyadong isda si ate. Magkano na lang?
one forty na lang kalahati.
Ayun, oh.
Palitan mo nga to, Day.
Ay, parang si ate, parang si Ate Raquel to.
Naman niya, Ate Raquel.
Ate Raquel, shout out. Naubos yung ito.
Jake, nakabenta na pa kagabi? Ah.
Sa inyo, ma'am.
Wala na.
Basing, pili na basing. May inyog lang ka ako rito.
Ha?
Baka magagata ka. Sa inyo, ma'am.
Oo nga, may gata ka pala, no?
Gata, boss. Baka hindi ka pa nakapaggata dyan. Yan, pangat nyo sa Ariel. Masarap yan. Pangat sa ubas. Ayan. Alam, sabi mo ka kaninang ano, bisog ang uulam nyo ngayon. Ba't naging galunggong yan? Ayan mga kasuke, oh. Sa inyo, ma'am. Pili lang po.
Dami, oh.
Tayo, tayo ang mga, at tayo ang tagapagmana ni tatay. Tatay.
Magalit ka nga, wala sa pera, oh.
Ayun na, titingnan sa namin. Eh, paano yun? Di makakabili ng ano yun.
Basta may pera siya.
Ay, boss. Bili na po ba ng baka, sir? O, safety na lang.
Ayan, shoutout pala kay Boss Jack, ang pagbabalik ng alamat. Ayan yung dati kong bossing mga kasuke. Napakabait niyan. Napakarami na pong tao mga kasuke, oh, nagdaratingan na sila. Basing, may nyuga ka rito basing, gata.
O, gata. Malalaki niyo kung galing.
Katuna Vlog mga kasuke. Oh. Ayan, si Katuna Vlog mga kasuke, oh. Busy busy po. Ito po yung mga murang mga paninda rito sa mga balot-balot sa ating mga katropa. Ayun, shoutout kay Timian, oh. Uy, nagagalit mga kasuke, ha. Yan, sandaan lang ang tumpok, galunggong mga kasuke at saka maya-maya. Shoutout kay Ate Risa. Ayun, oh. Ikaw na naman. Ano ka to na? Sahod na ba? Mamaya pa.
Mamaya pa siya.
Ayan, oh. Katuna, yan na lang isda mo, Katuna.
O yun na lang, na paswerte din, na medyo mabili-bili.
Ayan mga kasuko, si Kapalengke Vlog. Pakihanap po ng kanyang YouTube channel.
Kanina talaga idol, ang gagandang. Ang gaganda talaga idol kanina.
Dito sa Billy Salmon, bossing, magkano?
Mura na lang ngayon yan kasi ano na, kung konti na lang, four hundred lang ang bigayan.
four hundred kilo.
Ah, four hundred na lang.
Ayan mga kasuke, ha, sa mga magsisigang dyan, oh. Billy Salmon. Yellowfin tuna mga kasuke. Sa mga mag-iihaw at sigang dyan, ha.
Nandiyan nga sila, no?
Ayan, oh, mga sariwa.
Vlogger ang kalaban ni ano, ni Duterte, nandiyan talaga sila.
Sa mga mag-iihaw. Magkano kilo nito, idol?
Mura lang ngayon yan, two hundred lang.
two hundred ang?
Kilo siyang kilo.
Ah, mura na mga kasuke paggabi talaga, oh. Yellowfin tuna. Good size to pang ihaw mga kasuke. Yan, sa mag-iihaw dyan, tamang-tama araw tayo ng linggo.
Mac, mag-voice over ka, Mac, para maganda. Totoo pala, Mac, talaga.
Ga- galit na galit si ate, oh.
Ito muna ang tubig ko. Sabi niya, pulis niya ano yun, hindi.
Si Boss Rode lang ang malakas.